Tignan mo naman yung view, pare. Ganda tinitignan, no? Dito merong checkpoint banda dito sa may... Oh, baka on the road. Tignan mo naman, ang ganda guys, oh. Sheesh! Tanggal talaga yung stress mo pagka ganyan yung lugar na pinagraraidan mo eh. Good morning mga tol. Welcome sa bagong episode natin. So time check is 6:51 and today may ride tayo going sa Sitio Baag, San Jose kasama ang mga tropa. So bali ang mga makakasama natin dito ay mga tropa natin from Pampanga. I-meet natin sila ngayon sa Tarlac. Tapos sabay-sabay na kami papunta ng San Jose Tarlac. So tara, samahan nyo kami. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang daan papunta sa Sitio Baag. Sunday pala today, so expect natin maraming mga rider ngayon na gagala din. Malapit na ako sa aming meeting place. Buti hindi ganon traffic ngayon, no? Kahit Sunday or masyado pang maaga. Eto, malapit na ako. Nandyan na kaya sila? May mga motor na ba rito? Pucha, wala pa sila, boy! Hindi tayo malilim. Okay mga tol, nandito na kami. Yeah, bakbakan to pero dito lang tayo sa likod. Chill lang tayo. Di hahabol motor natin dyan eh. Mabilis lang to, wag ka ganito yung takbuhan. Bibasicin lang nila to. Eto mga tol, on the way na kami sa Sitio Baag. Bali pito pala kami na motor. Tatlong Aerox, dalawang ATV, isang NMAX, saka isang Mio i 125. Eto, nakakasabay lang namin to, itong PCX. Sumasabay lang sa pacing namin. Maganda naman yung panahon dahil hindi mainit. Lalakas talaga eh, utik na yan. Medyo umaambon guys ah. Huwag sana kami abutan ng ulan. Ganda na ng daan dito ah. Dire-diretsong asfalto na.
May ginagawang daan pala dito. Tulay ba to o daan? Tulay nga tol. Ah, maganda to sa video. Bangkingan na to mga boss. Big curve pare. Ayun na, kita na yung bundok dito. Ah, kapal din ng ulap. Oh, guys, ang ganda. Bubait sa kurbada ah. Parang hindi sila to ah. Tayo, negative tayo sa bangkingan. Naka dual sports tayo na gulong eh. Na checkpoint yung isa nating tropa. Antayin lang natin. Dati wala namang checkpoint dito eh. Dito merong checkpoint banda dito sa may Simple San Jose. Okay, mukhang goods na. Antayin lang natin si tropa.
NMAX.
Ayun, Max lang.
Oo, marami daw nanakaw ng NMAX.
Ay, dana.
Kaya kiniscan yung QR code ko para nagmamatch dun sa ORCR.
Meron palang ano, kaya pala pinapara lang dito yung mga naka NMAX kasi marami daw yatang nakawan dito. Kaya yung tropa natin, eh, napara siya. Kaya gulat kami eh. Pito kami pero siya lang yung pinara eh. Ligo na tayo dito, papuntang monasteryo. Tapos, liliko ulit tayo dito. Makikita nyo yun oh, ito Monasterio de Tarlac. Ayun guys oh, ang daming rider. Sunday eh. Putik wala yung MIUI. Okay. Ay, medyo malapit na kami. Oh, baka on the road. Eto na yung daan papuntang ano, Monasteryo Tarlac. Ah, kailangan nakabuelo ka dito eh. Kasi medyo may katarikan yung daan dito. Medyo banking ng konti. Big C. At mabuhangin. Yung mga delikado tol. Doon ako nadali sa Bongabon eh. Ito yung Monasterio de Tarlac. Yan, pasok kayo dyan. Pero kung doon tayo ng Sitio Baag, dito kayo. Liliko kayo papunta dito. Smooth banking lang. O, di ba? Smooth lang mga tol. Ganda tinitignan, no? Napakaganda talaga ng daan dito. Ang napakalawak. Kaya ang sarap magmotor dito sa San Jose. Oh, smooth banking. Uy. Eto na, liliko na naman dito. Dati, nung unang punta ko dito sa Sitio Baag mga tol, itong paliko na daan na to, bato, bato, bato.
<clears throat> Kaya buti ngayon eh, napakaganda na. Wala nang lubak eh. Wala ka nang dadaanan na lubak. Dire-diretso na yan. Maraming banking dito pero di naman sila ganun katatalim. Hindi tulad nung sa may Malico. Malico tsaka Bongabon, yun yung mga parang may pagkakaparehas na ano eh, bangkingan. Medyo nagbabadya ata yung ulan doon, no? Tignan mo naman, ang ganda guys, oh. Sheesh! Grabe. Ewan ko kung kita sa camera, ha. Pero napakaganda. Tignan mo naman, pare. Tanggal talaga yung stress mo pagka ganyan yung lugar na pinagraraidan mo eh. Pero medyo ingat lang dito kasi may mabuhangin dito, tol. Ayan, oh. Tulad niyan, oh. Enjoy ka banking, puta. Matitikman mo yung kalsada dyan. Isa rin palang advantage yan mga tol kapag ka nasa group ride kayo. Kasi sinesenyas na yan nung nasa unahan eh. Kung meron bang lubak, may buhangin. Kaya napakaganda rin pagka group ride. Medyo makulimlim, mukhang uuwi tayo ng basa. Ito yung mga kurbada dito, medyo matatalim na. Tapos paakyat. Kaya kailangan mong bumela talaga dito. Oo. Ayun yung view deck. Mamaya pupuntahan natin yan. Tapos tignan mo naman yung view pare. Napapaligiran ka ng mga bundok. Tapos napakagandang daan. Ito mga tol, paakyat na kami sa Sitio Baag View Deck. Bago makaakyat, meron tayong babayaran na 20 pesos. Bossing, dalawa kami.
Bale, ito pala yung view sa Sitio Baag View Deck kapag ka nasa taas na kayo. So ang ginawa namin dyan eh, nagpicture-picture, kwentuhan, tas after kwentuhan, bumaba na din kami kagad kasi ang next na agenda naman namin, pupunta kami sa Tarlac Circuit Hill para manood ng race.
Eto mga tol, pauwi na kami. Pero hindi pa pala kami pauwi. Ang ganda.
Aba, what happened? Aksidente, pare. Biker ata, tsaka motorist. Ba, aksidente na naman. Dalawa na. Ganda oh.
At nandito na nga kami mga tol sa loob ng Tarlac Recreational Park, which is nandito rin yung Tarlac Circuit Hill na ginaganap yung mga racing tulad nito ngayong araw. Kahit na medyo maulan eh, tuloy pa rin yung event. After tumila ng ulan mga tol, eh, bumaba kami para mas makita namin ng malapitan yung mga naglalaro dito sa racetrack. Ito yung mga ilang clips na nakuha ko, panoorin nyo. Sobrang ganda dito sa TRP mga tol. So kung kayo may mga free time kayo every Saturday or Sunday, pwede nyo dalhin dito yung family nyo. Pwede kayo mag-picnic habang nanonood dito ng race. Ayan, pwede kayo dito pumwesto mga tol. Kung napapansin nyo sa background yung mga makakapal na damo, pwede kayo maglatag dyan or may dala kayo na upuan, camping chair. Tapos all goods na. Kung umabot ka sa dulo ng video na to tol, maraming salamat sa iyong panonood. Kita-kits tayo sa next video. Always ride safe.